Ayon sa aking napagtanungan, uh, J P Street and Burgos Street, ayan, ay pwede naman daw lakarin. Kaya susubukan natin. Subukan natin lakarin ang uh, kalsadang ito kahit medyo malayo lang. <clears throat> So kahapon ay uh, tinaga ako ng tricycle driver, umabot ng uh, seventy pesos. Kaya balikan ay one hundred forty. So talagang uh, mga Pilipino talaga ay uh, madiskarte sa pamumuhay. Kahit uh, <clears throat> medyo maka-agrabyado sa kapwa. Sabagay ay kung tayo naman ay may uh, pera, eh parang tulong na rin natin. Kanya nga lamang tayo <laughs> bilang ganito pa lang, sisimula tayo. So, no choice tayo. <clears throat> Talagang kailangan natin na tatawid tayo doon sa lugar na yun, no? At kailangan nating uh, gumamit ng uh, underpass para hindi naman tayo mahuli. Ayan. Ayan, dito tayo. <clears throat> Subukan nating lakarin papunta kina Jose Rizal. Ayan. Ayan, dito tayo lalabas.
Sir, ano pong kalye itong mahaba?
Ah,
G- G P? G P?
Oo, oh,
Yung parang papunta sa kuwan ni Jose Rizal?
Oo.
Diretso lang po yan?
Oo, J P Rizal.
Thank you pa. Ayan, dito sa kahabaan ng J P Rizal tayo. Yung J P kasi ay Jose Protasio ayon sa kasaysayan. J P ay Jose Protasio uh, Mercado Rizal. Yan ang uh, kabuuang uh, pangalan ng ating uh, dakilang uh, bayani, Gat Jose Rizal. So tatry natin na lakarin. Kasi hindi nga lang ito yung nilakad natin. Lumakad tayo ng mga bulubundukin, mga madudulas. Kaya magpa ito na isa lang na kalsadang tuwid at maraming mga tao. Kasi kung uh, mamas, mamamasada ka talaga, tatagain ka ng husto. <coughs> Paikot lang ito eh. <coughs> Saka nakikita mo yung dinadaanan mo. Ayan. So marami. Pure Gold, Calamba, Crossing. Yan. So ito yung uh, mga tindahan. Parang mga mini, mini market.
Ayan, dire-diretso lang tayo. <clears throat> Ito ang J P Street going to ancestral uh, homes of uh, Gat Jose Rizal, ang ating <clears throat> kinikilalang dakilang bayani. Daming mga tricycle dito, no? Sa kahabaan ng J P. Try natin. So hindi naman tayo maliligaw dito. Ayun na. Ancestral homes. Ayan na, no? Ang daming mga <clears throat> paninda dito. Malayo pa ho dito yung bahay ni Jose Rizal. Diretso lang po.
Layo pa oh.
<clears throat> Rizal, ayan. Nakita na natin ang rebulto ni Jose Rizal. Ayan. Mga daming mga antik na bahay dito. Ayan, ah. Mga siguro mga nineteen fifties pa to o nineteen forties. Ayan, mga bahay na bato? Mga original. Halata mo kasi pag mga original na bahay, medyo, di ba? Ito kamukha nito. Mga nineteen seventies na yan. Yan, mga bagong model na yan. Ayan. Ganda.
Sir, malapit na po yung bahay dito ni Rizal. Diretso. Pero dire-diretso lang. Ah, kakayanin natin yan. <clears throat> Naglalakad nga tayo ng mga kabundukan eh. O kaya patag. At uh, marami pang uh, pwede pagtanungan. Sa bundok, <laughs> wala tayo mapapagtanungan. Ayan. So, ang inyo pong nakakasama ay si Ka Zendon. Ayan. Samahan niyo po ako sa aking pagta-travel. So, kahapon po galing na ako dito. Pero hindi ako nakapasok sa bahay ni Jose Rizal nga po dahil nga may schedule. To <clears throat> tuwing kwan daw po. Martes hanggang <clears throat> tawag ito, hanggang Linggo. So nakiusap tayo dun sa gwardiya pero uh, bawal daw talaga. <clears throat> Kaya nandito po tayo muli para maging detalyado po yung ating uh, pag uh, upload. At isa pa ay naipangako po natin sa mga followers natin na atin pong ibabahagi at tayo ibabalik dito para <clears throat> ating uh, i-update yung uh, mga makikita natin sa loob ng ancestral uh, homes ng uh, pamilya Jose Rizal. Ayan. So siguro malapit na, oh. Nakikita ko na ang simbahan yata. Ayan po, may simbahan na. Oh. <clears throat> Ayan.
Malayo pa ba, ma'am, sa, sa bahay ni Jose Rizal?
Ha? Hindi ko po alam eh.
Hindi ka ba taga rito?
Hindi po sa B I R lang.
T. Alonso. Ay, malapit na. Oh. Malapit na siguro kasi sabi dito, oh, nasa Teodora <clears throat> Alonso na tayo. Ayan. Tanong tayo sa medyo may edad. Tayo pwede po magtanong. Malapit na po ba sa bahay ni Doctor Jose Rizal?
Malayo pa ho.
Malayo pa.
Doon kayo pupunta.
Uh,
Basta yan, dire-diretso lang kayo. Wala kayong liligaw, basta diretso.
thank you, thank you po.
Yung bahay ni Rizal, oh, pagkatabi lang ang simbahan, tsaka yung bahay niya.
Ah, thank you. Ano ba pangalan ng simbahan?
Katoliko yun eh.
Ah, oo.
Basta yung dulong-dulo.
Ah, pa, pa. So, <laughs> so pinakadulo pala. Ayan. <clears throat> Parang ito ata yung the Baptist uh, Church yata. <coughs> Ayan. So thirteen percent pa lang. So tingnan natin kung uh, makukuha natin ng <clears throat> ilang minuto at segundo. Ayan. Daming mga estudyante dito. Nadaanan po natin ang eskwelahan ng ano bang eskwelahan ito?
Jose Rizal M S A G R M S nineteen oh one. So ito matagal na. Itinatag pa noong nineteen oh one. G R M S School. Mukhang elementary school. <coughs> G R M S. Ayan. Puregold Calamba. Ayan. So marami. Lopez Jaena. So mga mga patriotic, mga patriotic at mga bayani ah. <laughs> Pangalan ng mga kalsada dito. Narito po tayo sa Lopez Jaena. Hango sa pangalan kay Lopez Jaena. <clears throat> Isang uh, manunulat din si Lopez Jaena. At naging isa ring uh, tagapagmatnugot ng uh, kinikilalang samahan noong mga panahong yun ni na Jose Rizal, Lopez Jaena ng uh, La, Sore, La Solidaridad. So ayan. <clears throat> Ayon sa aking uh, napagtanungan, dire-diretso lang. Kaya nakarating naman ako kahapon doon. Kaya <clears throat> alam ko yung pag nakita ko na yung simbahan ay uh, doon na tayo mag uh, mag-stay, doon na tayo liliko, doon na natin titignan. <clears throat> Napakalaki po ng bayan ng Calamba. So at uh, kahit umusad na yung uh, kabihasnan yung uh, panahon ay mananatiling naiiwan pa rin dahil karamihan dito mga tricycle pa rin. Walang uh, nagbibiyaheng mga sasakyan na jeep. Di kamukha sa amin sa <clears throat> Dasmariñas. Ako, napakaraming jeep na pwede kang masakyan. Dito wala eh. Kaya minarapat na lang natin maglakad.
Kasi napakamahal ng singil nila. Ayan, Leonisa. Isang building na napaka laki. Ayan, Leonisa Building. Ayan. So dito sa isang side, makikita rin natin ang isang medyo mataas na building. Ayan. Nasa harapan ay may mga tindahan. Ayan. So makikita po natin sa mga bahay na ito ay <clears throat> hindi pa ganong katagalan. Iba na na-renovate na. Maganda ho kasing maglakad-lakad dahil yung mga bagay na hindi mo nakikita kapag ikaw ay nakasakay o nagko-commute. So makikita mo kapag ikaw ay naglalakad. Kaya ako po ay likas na mahilig maglakad. Ayan po yung ilaw, makikita nyo na talaga antigo yan. <laughs> Panahon pa talaga ni Rizal, yan ang mga ilaw dito. Ayan. Panahon pa ng mga Espanyol yan. Ay ganyan na ang uh, estilo ng mga ilaw sa kalsada. Yan, buhat dun sa aking uh, dinaanan hanggang sa S M mula rito ay ganyang estilo ang nakikita po natin. Ayan. So ito na po yung historical place ni Doctor Jose Rizal. Ayan, ha? Ito na po tayo. Ayan. Ayan. Ay, salamat at uh, nakarating na tayo dito sa bahay. Kahapon nakarating po ako dito pero wala pa po ako. Ayan. Ayan. So ayan. Uh, ito po. Ito po <laughs> yung lugar na pinuntahan ko kahapon. So ayon dito sa kasaysayan, nakita natin panahon ni Elpidio Quirino, presidente. So bago mag uh, World War Two, siyempre may mga dinaang unos, bagyo. Naisipan po ni Pangulong uh, Elpidio Quirino na i-restore ang bahay na ito bilang isang ancestral uh, residential historical ng mga pamilya ni Jose Rizal bilang Palaala sa mga naiwan na mga pamana sa ating uh, bansang uh, Pilipinas. Ayan. <clears throat> Ayan. So, papasok na po tayo sa loob. Ayan. Ito po natin. Ayan.